Hello boss, good morning, good morning. Tayo po ay nandito sa Bocaue, Bulacan. May video tayo sa Nova. Isa-isa natin.
Ay, review mo yung lakad ko dyan. Maganda lakad ko dyan.
Hello boss! Hello.
Hi! Boss, bablog lang ako. Pakikita din ha. Wow! Ganda. Yun, oh. Boss, magkano benta niyo yan?
five K.
Yan mga boss, halagang five thousand, makakaroon, magkakaroon na kayo ng magandang, yan.
Male, female, female. Negotiable pa yan.
Ganda pusa. Wow. Ito, may ibon pa. Uy. Galing, oh. Boss, magkano isa?
Iba-iba.
Magkano ang benta niyo bawat isa?
Ito, one five.
Ang pares?
Oh.
Yan mga boss, oh. Halagang one five ay magkakaroon ng magagandang ibon. Ang dami niya, red eye pa. Yan.
Lutino yan, Lutino.
Ah, Lutino.
Al Alps one.
Pero ma, ano yan, ma mahal yan ah. Ito, ito, to. Maganda ito.
Hindi. Eh, yun lang yung presyo ko para...
Oh. Pero sa, sa mga pet shop sa bandaron, basta ganitong klase, nakikita ko, mahal ang bentahan. two five, gano'n.
Ay, hindi, dito naman sa Bocaue.
Mga two five, gano'n. Mura lang.
Siyempre, kailangan kikita rin sila eh. Siyempre, ikaw, bibilin mo.
Oo nga, oo nga. Pero, pero mga ganitong klase, ito, ito, kilala ko yung ibon ko ito eh.
Dito kasi ganyan talaga.
Ito kasi iba eh. Ito, ito maganda, red eye.
Alps one to, Alps one. Ito, Alps two.
Ayan. Ayun. Maganda yan. Galing. <laughs>
Ito, ten thousand. Ayan.
Ah, ito ten thousand? Wow!
Red Factor.
Boss, ha halagang ten thousand. Ang isa?
Isa.
Bakit mahal?
Lahing R F.
R F yan eh, Red Factor. Dinala ko lang pang ano, baka merong gagong bu.
Mat matindi palang palahian to. <laughs> ten, ten.
Meron, meron nga niyan, singkwenta mahigit.
May isa pa yan, pula mata.
Pula lahat.
Hindi, kaya, ang dami kong alagang ibon, pero ngayon ako nakakita ng ganyan, ha, ten thousand.
Lahat pula. Ay, hindi nyo pa nakikita yung ano niyan, yung...
Dinala yung kulay Lutino, pula mata.
Ang alaga ko ganito,
Oo, matindi lahat.
Hindi ko dinala.
Pula lahat.
ah, uh,
Balahibo, mata.
galing ano.
singkwenta mahigit yun.
Eh kaso wala akong bumibili.
<laughs> Galing.
Hindi naman pang dito ito. Pang ano lang, pang baka may magpakursunada.
Pan-display.
Ah, pero, ah, boss, baka, baka yung, baka may mga nangangailangan tayo kamukha ito mga
Nyo.
Oo.
boss.
Oo, yan.
Halagang ten thousand, yung mahilig mag-collection o yung talagang imported.
Red Factor ka mo, Red Factor. Ah, marami tayo niyan.
Yan. Boss, ano lahi?
Red Factor, o, o, ang ano yan, uh, split, split pale,
Split opa.
skip cock. Eh, pero palagay ko kak yan.
Split pale, split opa, red factor.
R F, Red Factor.
Boss, ba baka meron kayong contact number para yung mga yung mga mga customer nyo kayo nang kukontakin mismo.
Meron, meron. Oo.
O, sige, sabihin nyo na.
zero nine four five, three one six, zero five six eight.
Yan mga boss, uh, kung kayo pa may, may kailangan ng mamahaling ibon, kontakin po mo si sir. At yan po ang kanyang number.
Rolly. Rolly.
Yan, yan po kanyang number na sinabi niya mga boss. Yan.
Tsaka kung ikaw naman ang mano, ikaw na lang kontakin. Tapos ano mo na lang ako.
Okay po. Yan. Tuwing Biyernes po, dito po sa Bocaue, ay pupunta kami. Sige po mga boss. Sige. Wow.
Basta ng lalaki hindi ringlet, pero kailang bata, turuan mo lang siya.
Lalakas kumain, no?
Itong katawan, pwede yung pusa. Pero yung mukha, kasi papasok sa ibang Kita mo, para makita sabihin.
Ganda, magaganda nga naman sir, ah. Yun, yun, maganda din. Yun yung sinabi ko sa'yo manok. Ayun, yun.
Oo, kahit ano.
Galing.
Saka ito, naghalo na yung yellow saka
Lalakas kumain.
Wala na tulad niya, kahit tumigan nyo, wala kayong makikita ganyang kulay na ano eh.
Galing.
Lalaki, makakabili kayo, pero kung babae siguro.
Meron akong split, ano, split na ganito, split sa kaya medyo may dilaw-dilaw din.
Ah. Boss, magkano benta niya yan? Ah, mga boss, halagang five thousand, five five. Ayan, oh. Magkakaroon kayo magandang aso, mga boss, oh.
Ilang-ilang buwan na ito, sir?
Hmm.
Pa lang?
Galing.
Kita.
Ayan, oh. May mga ibon pa.
Kasi ano siya, oh, pula, oh.
Yung lupit, oh. Gaganda.
Ganda. Yan lang naman hinahabol lang iba eh. Pagka nakakuha ka ng Lutino.
Quality na opa.
Oo.
Meron kasi opa na hindi quality.
Meron, yung nabili ko. Opa siya, pero hindi siya quality.
Ayan, mga boss, oh. Wow. Bocaue, Bulacan. Ayan. Pakita natin sa inyo. Ayan, oh. Ako po, lalaki na nito. Ayan, mga boss. Ayan, mga pusa. At ito, oh. Boss, pwede itanong ko magkano isa? Ay, boss, magkano isa?
Persian Maine Coon, sir, nine five each. Female.
nine five.
nine five po. six months, female, nine five each.
Yan, mga boss. Uh, kung kayo nangangailangan ng pusa, halagang nine five ay magkakaroon kayo magandang pusa. May ibang kulay.
Ito naman po, Persian Big Bone, one year and five months. seven K na lang, female, breeder.
At kung kayo pa ay naghahanap ng iba pang pusa na, na kailangan nyo, pwede pong kontakin si sir sa kanyang telephone number.
zero nine one five, nine four zero, seven nine hundred.
Yan, mga
Sa F B naman po, Boss Nong.
yeah. Yeah, mga boss, kung kayo may kailangan sa mga pusa, yung kanya pong number, kontakin na po si sir at uh, bibidyo niyo sa bibidyo niyo sa uh, bibidyo niya para makita niyo, mga boss. Yan. Thank you po sa. Okay. Yan, mga boss, balisong. Kung sino may hilig sa balisong, yan. Dugong Batangas, Dugong Batangas. Yan. Yan. Kung sinong mahilig sa balisong, pantang pamputo ng tali. <laughs> Yan oh, ito mahuhusay na gulok. Di ba yun yung tiyataga sa mga tubo? No. Mahuhusay yan. Kahit tubo na dadali niya, hindi nasisira eh.
Kaya ano pang tinitingin-tingin mo? Bili ka na, Pinoy
Boss, taga saan kayo? Ah, sa may hindi kayo Batangas, hindi. Galing, oh. Magkano ang benta niyo balisong?
two hundred eighty. May mu-, pwede na, mura. Kasi sa Bata-, sa Batangas, sa Batangas, seven hundred lang isang balisong.
Ayan yun, yung mga bearing eh, stainless yan.
Ayun, oh, yan.
Kung may kailangang dikit, huwag mahihiyang magtanong.
Yan mga boss, oh. Kung gusto nyong bumili ng gamit, nandito lang po sa kanto ng Bocaue.
Para sa tsinelas, sapatos, relo na jewelry, sandals,
Yan. Ito po yung titinda, si tatay.
ceramic, figurine. Ma'am, sir, dito ka na sa Subok at Dekalidad.
Wow, ang dami. Ito, ultimong sisiw, ah, nandito sa Bocaue.
Kahit itanong mo pa sa chismosang kapitbahay, ma'am.
Ayan.
Ay ano pang tinitingin-tingin mo?
Ang lulupit, oh.
Bili ka na.
Ang galing, oh.
Pinoy pandikit, sanay sa pagdikit. Tatlo isang daan, mga sira mong bagay magagamit na agad.
Videohan nga natin itong mga pusa. Wow, husky. Ayan, oh. Lupit. Aha, aha, aha. Oho. Naglalaro ka pa, baby. Ayan, oh. Mga boss. Ayan.
Magkano ba?
Vulcanite. Wala rin pinipiling materyales ang Pinoy pandikit. Pandikit ng pag-uusapan, ma'am, sir. Dito ka na sa Subok.
Ayan, mga boss, oh. Wow, dami, oh. Yeah. Oh, medyo may malaki-laki na. Mhm. Wow, gwapo.
Ito, tumapon yung vitamins ah.
Laki. Yeah, may vitamins pa.
Ako, tumapon.
Ayan, mga boss.
Tumapon yung vitamins ah.
Galing, oh, mga boss, oh. May vitamin pa. Ah, lupit, oh.
Boss, free vitamins yan.
Ah. Boss, pwedeng malaman kung, kung, kung may, kung sino pong bumili ng, gustong bumili ng mga aso, lahat ng klase ng aso, ito po yung, ito po yung inyong kukontakin, mga boss.
Sa page po natin, Tiangge Pets. Yes, sa uh, Tiangge Pets po natin, F B page.
Ayan, yan po ang, yan po ang kanyang inyong kontakin, si boss.
Mas marami po tayo aso.
Yan.
Boss Noel po, ako si Kuya Noel po.
Yan. Okay. Thank you, boss, ha.
Picture nyo na lang po, then screenshot nyo po.
Ah.
Tapos P M nyo po ako sa price.
Ayun. Thank you. Thank you, boss. Galing, galing. Ganda.
Oh, ayan oh. Lupit. Ayan oh. Mhm. Hello, boss. Yan. Boss, lagi lagi kayong titinda rito. Kaya sa inyo ba yan? Sa inyo?
Napisan ko mo.
Ah, doon? Ah, ito. Gaganda nito. Lupit. Yan mga boss, oh. Wow, ang cute. Wow, very good, very good, oh. Uy. Mm, mm, mm. Where's your mama? Where's your mama?
Ah, sir.
Ayo, yeah, mahulog ka. <laughs> Ayun, boss. Kayo may-ari na eh.
Eh, ano lang, share lang.
Ayan. Yan mga boss, oh.
Kay Sir Jason yan.
Kung sinong gusto bumili ng laso ng mga pet, yan ang mga yan, yan po ang inyong kontakin. Yan, mga boss. Thank you, boss, ha.
Pomeranian, Pomeranian po.
Yeah. Yeah. Galing, oh. Boss, kamukha ito, magkano benta nyo?
Sa maliliit po natin na Pomeranian, hanggang ten K po tayo rito.
Yan, mga boss, ten thousand ang bawat isa. Yan. Thank you.
Tapos sa malalaki natin, hanggang fifteen.
fifteen thousand. Oh, galing.
Quality po yan, oh. Fluffy yung mga balahibo.
Galing, oh, mga boss. Ang ganda na, ang ganda.
Yes po, fluffy yung balahibo.
Napakaganda. Ganda, no? At ito po yung kanyang number. Ayan, ano. Yan, mga boss, kontakin niyo yung number na yan. Yeah. Yeah. Thank you, boss, ha.
Ano ma'am, three hundred.
Ang dami nanood sa'yo nakaraan.
Mura na po yan, ma'am. three hundred. Kaya pahingin net.
Oh.
Ay, nasa net. three hundred lang yan. Hindi na kita minalan doon. Ano, boss? Nakakuha ka na? Pinapista ko.
Kulungan, ano?
Yan lang, pre. Huwag mong damihan.
Iyan yung mga sasalita.
Yes, ma'am. Natutumpit dito po sila na maganda. Pre, butas to. Isa pa.
So, mamaya makawala yan.
Baka mawala si ma'am. Hirap pag-awit.
Kailangan mo, binabenta oh.
Ako pa pahabulin mo.
Makalipad. Putang naman. Napakaganda naman ang
three hundred. Kulungan.
Ay, sumusuka.
Hindi na kailangan, wala
Okay na? Hindi po.
Hindi.
pusa.
Tubig lang yan, ma'am.
Tubig lang. Na, napatuwad eh.
Napatuwad, ma'am.
Ano pangalan nung ganon? Ibon? Ay, manok.
Manok po. Ano po yan? Ah, Sebright po. Bantam.
Eh, nung binili nung kasama ko ito eh.
Galing, oh, mga boss, oh.
Ito, ma'am.
Yeah. Sa inyo, yung boss natin.
Hindi po. Nakakadungo lang yung ulo niyan. Di makakalusot yan, ma'am. Dyan. Kawawa na, ma'am.
<laughs> Yeah.
Iba mo muna. Baka mamaya tuktukan ako ah.
Hindi po.
Yeah, mga boss, ha.
Doble natin.
Oo.
Hindi yan. Di makakatakbo yan, ma'am.
Ay!
Pag tumakbo yan, talagang malupit na yan.
Oo, ay. Oo, tingnan mo makakalusot eh.
Eh, dadalawain nga natin.
<laughs>
Lumulusot eh. Delikado.
Igapos mo kayo paa. Yung pinakapaa niya. Hindi, yung pinakapaa niya.
Oo nga. Igapos mo kaya yung paa mo.
Yung pinakapaa niya para ano?
Kasi baka mamaya makalaya.
Para hindi siya makatayo.
Eh, mukhang lalayas eh.
Ano ba yung pagkatay ng alaga niya?
Hindi. Marami ko dumalaga eh.
Ah, kailangan niya lalaki. Ah, tama, tama. Tama-tama yung bata pa.
Yan, lalaki yan, lalaki no.
Oo.
Bata pa eh.
Tama-tama bata pa. Para medyo...
Para paulan nyo. Kuha yan, gugulang yan.
Mm.
Wow, gaganda mga boss, oh. Mhm. Pares, kalapate. Mamahalin to mga boss. Ayan, oh, ganda ng kalapate. Ayan. Mm, maraming pusa. Yan, may pusa. Galing, oh. Mm. Galing. Ayan mga boss, may medyo malaki-laki na. Ayan. Mm, cute mo, baby. Yan, oh, lupit. Gaganda. Oh, ayan mga boss, oh. Gaganda naman pusa mga boss, oh. Yan, oh. At ito pa. Ayan. Mhm. Galing. Yan.
Yung isa, wala na rin. O hindi mo lang dinala.
Oh, ha? Very good. Ito, dalawang tulog. Yan mga boss. Nakita niyo mga boss, ang daming iba't ibang uri ng alagain ng mga pet. Yan. Yan po mga pet na yan ay kung saan saan po nanggagaling. May iba galing Maynila pa. Yan. Talagang dinadayo itong lugar na ito mga boss. Dinadayo. Yan.
Ganda na ibon, oh. Wow! Cute! Yeah! Sino? Ganda.
Sige, boss.
Yan, maganda yung susubuan pa. Yeah.
Bayo to lang, konti-konti lang. Kaya ano?
Wow!
Sir, oh, para makita mo, sir.
Uy, lo, lupit. Boss, magkano benta mo niyan?
Yan, boss, fifteen thousand na lang.
Yan mga boss, oh, halagang fifteen thousand. Magkakaroon na kayo ng...
Dating twenty-five.
Anong lahi yan, boss?
French Bulldog.
Yan, French Bulldog, mga boss, oh.
Oo, babae.
Ay, yung isa, boss, magkano? Yan, yan.
Yung isa, ten thousand na lang yan.
Halagang ten thousand. Ah, galing, oh. Yan, mga boss. Boss, yung ibang ano natin, mga buyer, pag may bibili, ano ang contact number nyo?
Sa number ko na lang, ah, zero nine nine one, eight zero four, nine zero five eight.
Yan mga boss, kung kailangan, kung kayo may kailangan ng aso, kontakin po yung number niya at kayo na po ang bahala mag-uusap ng dalawa.
Oo, madami tayong mga aso dyan, yan, oh.
Yan mga boss. Yan. Marami po siyang aso at para ba, mapakikita at bibidyo niya sa inyo para para kayo magka yan.
Oo, text na sila sa akin pag interesado sila.
Yan, ma, yan mga boss. Yan. Ito yung mga sample niya, yan mga aso niya. Yan. Yan mga boss. Kung kayo may kusada, kontakin niyo po si sir, yung kanyang number. Yan. Galing, galing. Gaganda.
Ito, mag-aantay na lang kayo. Kaya lang, may puppy share ako doon.
Ito. Ayun, oh. Mm.
One year and four months naman yan.
Bali may isang tuta kami dyan, boss.
Ito na.
Painted na yan.
Three weeks na siya. Pag ina yung ito naka-start. Blue. Maliit yan. Paano message ko namin? Eh, tumubo ko ba naman isang libo sa isa pag hindi binili? Hawa-hawa lang tayo eh. Pagka hindi ganun ang ginawa mo.
Yeah, galing, oh. Wow, ito. Yan, beagle to mga boss, oh. <laughs> Ah, galing. Aba, aba. Naglalandi ka na. <laughs> Ah, magla-, magkano siya, no? Mag, mag, ito magandang bilhin. Ano kagad, maglalahi na kagad. Yan. Ayan, oh. Cute, baby. Yan, mga boss, oh. Yan, ang mga aso. Mm, yan, mga boss, ang gaganda, oh. Yan. Boss, anong lahi ito?
Pag alino, pag
Ito. Para sa kaalaman ng mga buyer natin, magkano benta nyo nito?
otso po ang bentahan nito isa eh.
Yan, mga boss, halagang eight thousand. Kung kayo may kusnada, pwede nyo kontakin si Sir yan. Boss, yung kanyang, pwede sabihin nyo yung number dito para kayo kukontakin.
Ah, yun. Ah, okay. Ah, yun pa rin. Ah, yun. Eh, tama. Ayan.
Sampu, bigay ko sa'yo, ano? Ah, to. Tapos bebenta mo na.
Ayun, oh.
Pang-breeder din sana, no?
Yan, gaganda, oh. Mhm.
Tara, tara, picture na natin yung Pakita natin kay Daddy.
Gaganda. Oh, may mga daga pa. Lupit. May ano pa, oh. Ibon. Yan mga boss, ang sitwasyon dito sa Bocaue. Yan. Wow, dami. Videohan natin itong mga ibon, oh. Mhm.
Dito ako tumingin.
Dami talaga, oh. May kakatel, oh. Meron kakatel, meron Af- African, yan, kakatel, kakatel, African, red eye, ano. Kompleto mga boss, oh, kakatel.
three fifty kasi pare.
Yan, galing, oh.
Bali one twenty-five. three fifty. Isa lang piraso, magkano? Isang piraso lang.
Yan mga boss. Yan. One pieces, ibon, one seventy-five. Yan, oh. Mm, galing. Yan, oh, gaganda. Ito magaganda mga boss. Galing, galing, galing.
Boss, anong ibon to?
Society.
Society.
Parehas sa parehas yan, eh. Tingnan mo yung laman, oh. Pinapalitan lang nila ng label. Ako di ako nagpapalitan talaga gumagawa niya. two hundred fifty grams yan, eh. one hundred grams lang yan, one fifty lang po sa akin. Naubos. Kulang talaga yan. Dalawain mo na. Malakas kumain ng kakatay. Maniwala ka sa akin. Hindi, may stock pa tayo sa bahay. Salamat. Susunod sa akin ako sa'yo.
Hello, boss! Yan, nagkakasalo-salubong na tayo. <laughs> Yan, oh. Mhm, mhm. Hmm, nagpakit pa. Wow. Boss, magkano benta nyo?
twenty-five K.
Yan mga boss, halagang twenty-five K ay magkakaroon kayo ng aso na anong lahi, boss?
English Bulldog.
Yan, boss, English Bulldog, oh. Yan.
Oo, ano anak?
Wow. Yan.
twenty-five K.
Oh, umihi ka pa. Lupit mo.
Meron tayo
Ayan, oh. Yan.
Hindi mo pwedeng buhatin yan. Mga princess type lang yan, mga hindi na sila ng pag. Isang sa six months.
Hello, boss. <laughs> Yan, oh.
Ito ang six months.
Meron na, yung pares?
Meron po. Teka lang. Nawala yung ano eh.
Hindi na lalaki talaga yan.
Hindi na, boss.
Wala na.
Opo, may warranty pa naman po.
Magkano daw mas
Matipid sa pagkain, oh.
Opo.
<laughs>
Pag matanda din mo ay paregalo sa nanay.
Ay, oo. Kaya maganda yan.
Kaya lang mahal daw.
Magkano bil-, ben, ang ano sa inyo? Magkano? Magkano raw?
Tinatawaran mo five thousand?
five thousand?
Sa pares ko yun.
Mm-hmm.
Kaya hindi lumalaki.
Oo.
Lumalaki ba yan, kuya?
Ah, lumaki mo siguro konti lang. Hindi na lalaki ang magaan.
Tawagan ko rin.
Mahirap alagaan eh pag ano.
Oo.
Gaano yan lalaki pag ano, pag lumaki yan?
Konti na lang po, mga ganito. Nakuha.
Anong kinakain niya?
Beef for topic. Nakuha na yung kapatid niya. Dalawa kanina.
Hindi, okay lang pag-aasawahin ko yan. Pwede ba mag-asawa yan pag ano?
Magkapatid, boss?
Yung hindi, di ba pair yung bibigay mo?
Ayun, pwede yun. Pag hindi niya kapatid. Pag magkapatid, hindi pwede.
Mm-hmm.
Pwede mo. Ano, kaya tayo pwede ba yung
Oh.
Paggaling dyan. Daw ya. Ayun na. Ayun ya, yung babaeng pag ya.
Kano na lang? Wala ko ito ha?
Babaeng pag. Meron ka pa ngayon?
Kailan ba? Ilan po ba kunin?
Ganyan din kulay.
Ay, hindi po. Ah, parang ganito po po.
Oh, mag magiging ganito yung kulay niya.
Ah, pares po ba kukunin mo? Apo, lalaki.
Ay, hindi.
Po? Lalapad na lang po yan sa compact yan. Ayun po maganda. Kukunin niyo po sa babae, wala ka po medyo maliit.
Yan mga boss, halagang five K.
Pagka sa babae po maliit, para hindi po masakit.
Yan, makakarami na kayo. Wow.
Ang maganda ho dito sir, yung kulay.
White. Nakuha na yung kapatid niya.
So yung kapatid, yung may kapares ko nun.
Ganun po yung kulay sir.
Kulay lang naman po yung pinagkaiba.
Ah, may warranty kayo sir, pag hindi pure.
Yan mga boss. Tingnan natin sa manukan naman. Yan.
Balang, seven thousand.
Binabay. Oh, naiinggit ka ha. Yan mga boss. Ang daming alagay mo. Dami mga boss. Ayun o, husky. Yun o, lupit. Husky boy. Yung mga pusa. Ayun o mga boss. Wow, gaganda oh. Merong aso, tulog. Pagod siya. Ah, galan din oh. Galing oh. Ayan oh, very decent nito.
Ito po babae. Ito ay cross.
Ayun oh. Magkano benta nyo tuta?
Ito po yung dalawa nito. Eh, ito po yung dalawa, one five lang. seven fifty isa.
one five ang dalawa. Ay, mura na na, no?
seven fifty po.
Oo. Yan mga boss, oh. Halaga one five.
Ito, two five.
Yo, daring isa two five. Mhm. Galing, oh. Mhm.
Yan po, dalawang libo, tatlong libo.